Yo, what's up mga Lods? Grabe yung ginawa, no? Biglang bumaliktad ang sitwasyon. Na akala po natin magtutuloy-tuloy na po yung investigasyon about dito sa maanumalyang flood control projects at saka mga ghost projects, mga Lodi. Pero ang nangyari kasi, biglang dinemolish po ang Duterte Blocks dyan po sa Senate hearing. At pinagpapalitan po yung laman po ng komite. Siyempre mga Lodi, alam na natin kung anong gagawin nitong Senator Sotto na to. Focus na yan sa impeachment kay VP Sara Duterte. At ito pa, kapag pinasa po nila yung bill na magpapababa po ng edad na tumakbong presidente, sigurado po yun si Vico Sotto ang kanilang magiging manok sa 2028. Kasi nga po si Leni Robredo, wala na po yan. Wala na rin po pag-asa si Tambaloslos, mga idol. Sirang-sira na po yung pangalan nila. Yan po ang nakikita natin. Biruin nyo mga Lodi, yung problema nasa Kongreso, pero yung dinemolish nila at pinalitan ng mga leader, eh yung nasa Senado. Tama ba yun mga idol? Kayo tatanungin, tama po ba yun?